Good morning po. Parang gabi pa, no? Mag-aalas nuwebe na pero ang dilim kasi ano, pangit ng panahon ngayon, umuulan. Ang lamig! Ang lamig talaga. <laughs> Galing ako ng C R. Nagpu-, no, no, hindi ako nagpunas. Nag-ano ako, nag-gargle ako. Mabaho yung hininga ko. Lamig talaga. Oh. Yan o, walang habol. Wala may naghabol siya. Uy! Ugnaw kaayo, good. Hold my love. Eh, lugnaw. <laughs> Pinahinaan ko na nga yung aircon. But lamig pa din. Kawawa yung Raffy Boys ko, guys. Raffy Boys? Daghan jud. Yung Raffy Boy ko, sa libuhan sa ulan. Pinatakpan ko ni Ate Marcel ng ano, kasi baka maulanan ako. Uh, ng plastic bag, yung itim. Tapos, nilagay ni Ate Marcel yung trapo para iyahang lubgan. Wala akong letters. Mga letters ni Zach para sa baby shower. Magtindog ba siya? Oo, oh, magtindog siya, te. Ginawa ko siyang gold para may hint siyang gold sa ano, yun sa may table niya. Kasi yung birthday sign ko, gold din yung pinili ko. Yay! Malapit na yung baby shower. Chine! Ayan, para siyang ano no, brown sa, wala kasing ilaw eh. Pailawin natin. Hala, may kilat. Yan! Gold siya. Ay, dilim pa din. Ayan, oh. Gold. Yung ginamit ko na ano, paint is yung spray. Hindi ko binili yung latex kasi ang mahal pala. And then malaki yung size niya. Tsaka wala siyang gold. White lang. Zik! Lucas! Ayan! Nice pala yung ano guys, no? Yung nature's, nature spring? Human nature na mga products. Pinaka-paborito ko yung facial wash nila. Ang ganda sa balat. Ganda lang sa balat. <laughs> Hindi, maganda sa skin siya. Ayan, no, may piklat ako, madami na. Pero pag ano, pag ginamit ko yung facial wash na, ang smooth ng skin ko. Tsaka, gagamitin ko tong sunflower beauty oil. Ang daming ano, ang daming nasabing holy grail nila ito. So, I will try this. First time ko tong nagamit pagka kinabukasan, nakikita ko yung ano niya, yung, nakikita ko yung peklat ko parang, peklat. Nakikita ko yung peklat ko parang nagalighten siya. So, let's see. Medyo ma-oily siya sa feeling. Uh, oily yung, uh, oil, ah! Baha? Taas king tubig? As in?
Ah, ganyan na siya gaulan, no? Oh, matibutas. Balik tayo sa usapan, guys. Ha? Ah, okay. Balik na naman tayo sa usapan, guys. Anong, ano kaya sabi ko? Basta, ito, uh, yung feeling niya is ano, yung feeling niya sa skin is parang greasy ba siya. Pero, kinabukasan, mag-dry na siya. And then, yun yung napansin namin ni Chris, yung ano, yung mga scars, yung pimple scars ko kasi napuno tong, napuno tong mukha ko ng pimples eh. Tas, ewan, naging ganyan na siya. Naging pangit. Sumamot kapangit akong naong. And so far, ito yung nagustuhan ko. Taka, tsaka yung lotion nila, guys. Ang bango! Ganda yung lotion niya. Tinry ko kahapon. Hala, babalik talaga ako dun. Bibili pa ako ng madami kasi may ano, may nag, um, nag-recommend sa akin sa Instagram. Tapos ano pa yung nagustuhan ko ng mga products sa kanila. So far, ito yung hindi ko type, yung gentle cleansing oil na makeup remover. Ay guys, ano siya? Kalas. Kalas kaayo. Sige lang kung do-do sa kuan. Kalas og ka ng gapas ka ng oil na. Mauubos siya agad. Kasi ano, sabi dito, one to three pumps lang uh, para maglinis. <laughs> Pero, ilang beses ako nag-pumps. At saka, napaka-oily niya talaga. Grabe, napaka-oily. Tsaka, hindi agad natatanggal yung eyeliner ko. Kaya, big no-no. Hindi ko siya i-recommend. Ano pa? Oh, I like this too! The moisturizer! Ang ganda niya, guys. Ang smooth ng skin ko. Tsaka, hindi siya oily sa, sa akin. No, first time ko mag, ano, mag-like ng, mag-like, magkagusto ng moisturizer. Kasi hindi ako masyado gumagamit ng moisturizer kasi oily ako eh. Wala na ako makunaw. Wala naman siguro. Kana pa so far. Ah! Yung conditioner pala. Ah, and shampoo. Um, first time ko tinry kahapon. Pero, um, yung shampoo, maganda din siya. Yung amoy nga lang niya, ayoko yung amoy niya kasi amoy lana. Ah, uh, yung conditioner, ma mabango siya. Parang coco. Pareho naman sa coco, pero yung conditioner mas mabango. And malambot yung buhok ko. So, let's see kung maayos niya yung dryness ng hair ko. <laughs> Pagka ganito yung panahon, ang sarap matulog, no? Sarap matulog. Ang baby ko natutulog pa din. Kagabi ang active nito. Tsaka mga madaling araw ay natutulog siya. Ay, ayokong galawin yung ano ko yung tiyan ko kasi pag ginagalaw ko yung, oh, see? Nag-move siya. Pag ginagalaw ko yung <laughs> tiyan ko. <laughs> Pukaw taga, bebe. Siguro naguguluhan siya pag nirab ko yung tummy ko. Swerte ako kasi wala akong stretch marks uh, sa tiyan ko. Kasi hindi ko naranasan yung mga kati-kati sa tiyan. Pero yung skin ko talaga, yung sa mukha ko, nagiging wakwak na guys. Nawakwak na jud kog nawong. Pero okay lang. Basta kay Baby Zack, gagawin ko ang lahat. Pangako mo lang. <laughs> Kanta di ay. May tulo siya guys. Hala. Sabihan ko yung caretaker na ano paayusan yan oh. Anyways, we're planning to move to another apartment. It's the same owner na may-ari ng bahay nito. Pero mag-transfer kami kasi malaki yun. Mga gamit namin, oh, ang kalat pa kasi wala kami space. Yun, malaki yun.
Hindi aras tubig dito ko.
Dako, dali ate. Hala.
Ubos gyud ay dito, ano ka lang tubig.
Dito dapat sa may N H A.
Dito man paingon ang tubig.
Ah, naman dapat ito tubig dito. Ah, pero dili po siya maabot og kanang tuhod or hawak. Kuan lang man siya. Elevated man to siya. Ang, ang problema lang ba ang sa, sa likod bitaw? Ah, pero elevate naman to dito, te.
Lagi pero dito gid paingon ang tubig lagi.
Ah, ah. Dito jud.
Dito mag dito mag mag-drain.
Sa dala niya. Doon sa nakabis, ano, kabila doon sa may mababang area. Tignan natin. Time check, two thirty-seven na ng hapon, guys. Hindi pa ako nakabihis, hindi pa ako nakaligo. May ligo na ako soon kasi magpapapicture pa ako ni Chris para sa update ko sa pregnancy update ko ng mga pictures. Ina-update ko yan kasi every month. Um, kakain muna tayo, my dear. Let's eat. Okay. Sleeping beauty. Ay, sleeping handsome. Mm. <laughs> Maglalaba ko mamaya nito. And I have packages from Shopee. I-haul ko yan pag uh, na-receive ko na lahat yung mga remaining ano packages na hindi ko pa na-receive. Merong i-deliver mamaya sa L B C daw. Um, ewan, hindi pa na-deliver. Dito naman yung ano, address. Nag-text lang kanina pero hindi pa dumating. May tatlo pa akong packages. So kung, kung may receive ko yung isa, dalawa na lang on the way. <laughs> And then I can do a whole video. But I think my next video on my second channel is gonna be story time. I think I'm gonna share about my ectopic pregnancy, P C O S, and the miracle baby. And the reason why late na ako nag-update kasi nakatulog ako kanina, guys. Mga eleven ata nakatulog. No, hindi. ten. Nakatulog ako mga ten. Kasi ang sarap naman kasi ng panahon, malamig. Teka, tawagan ko muna si Ate Marcel. Mag-ask kung nag-lunch na ba siya.
Te, nagkaon na ka?
Ah.
Mag-lunch ta.
Ah, sige, sige.
Ulam namin is ground beef, tas kamote, and then nagprito beef.
Ground beef or ground pork?
Beef yan, my love.
Oh.
And then nagprito kami ng daing.
In addition to us buying a car, Ariane and her family also bought a car, but they have a truck, so I'm sitting out here. I'm sitting in this truck in the back. I like sitting in the back because the wind is blowing and it's a nice view. It's nice. And Fema is the one that is driving. She is <laughs> really good at driving cars. She's dri- driven a, she's driven a lot of different cars. A lot of our friends and family members, they let her drive. She hasn't driven an eighteen-wheeler, but she's driven a lot of normal cars. It's one Oasis. It's a good condominium to stay in Davao City because it's located right next to S M Eco, also known as S M City Davao. And there's S M, right there. And now we're deciding where to eat. I think we might eat here at Dencio's.
Ah, sa
<laughs> And Fema is admiring the cake that she can't eat. <laughs>
I'm not buying. I can't eat. Oh, look at their cake.
Because Zach is downstairs.
It's so delicious. Bago, bago. Oh, bago mo dire? No, dad.
This is...
Hindi ko yung cake. Di ba ko kakaon?
I don't know the name of this place.
Mga anak sa ako.
Oh, it's uh, Milky Cakes and Sweets. Antonio's Bar and Grill. <laughs> Can
Mga mo, dire ko eh.
Six rice minutes, right? Three
you
Six pieces.
get a picture of water?
Picture any glass.
You can't bring a picture of, of water?
Uh, any glass.
Can I get three glasses?
So, singkat kanan mangga, sisig sisig kawali tinolang manok, sisig with egg, coffee, rice, ice cream shake, choco, ice cream shake.
Inya bitaron sa bulan. Ay, mga anak ko na to. Bakit kapoy ni nani? <laughs>
<laughs> It's a cake.
Ay gina ginhawa sa bill.
<laughs>
So, wa kay ko na may anak.
Pam.
Kay mura may dali makuha, ha?
Pam, higop gali ani Pam ha.
Naa si Shana. Naa, mga YouTuber.
Ikaw rin kuha. Ikaw rin kuha mo nila.
Oh, ako na, te.
Ganda.
Sikat na ba sa Shana?
Sige na. Sige na, that's na yagi na pa ka kainom tani ganiha.
Go. Oh, na gani.
Mm.
Wait, wait, wala ha.
O sige ka na.
I'm showing this to Aryan.
Play sauce.
Ha? <laughs> Sige lang. Pema.
Sir, yung sisig sisig.
No, dire lang eh.
Di pa hinamo.
Ana.
Ah, Koreano kan.
Um,
Dato good. Kana, na kana.
La, hello.
five thirty. Nice ano.
Dali na.
Basta i-download lang
You could have some of this. You could have some of that.
Sige, tagay sa gamay.
imong kuan o kani.
Te.
Pwede kang balaka kay ayoko na kang bagong deliver.
I think we mixed it first, right?
Ayaw, binuangi anak be.
The rice is so much
Tiga daw siya gamay sisig so.
Hmm?
Rice dresses.
Tiga daw siya gamay nga sisig.
delicious. Hi guys, home na kami. Rafi boy. Hey Raf.
Ah, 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 ah. Ay, no, no. Wala pa kasi siyang ligo eh. Kailangan namin siya ihatid sa ano, sa vet tomorrow kasi yung mata niya tsaka yung tenga niya kailangan linisin.
You enjoy yourself. Don't scratch me, huh?
Hello sa mga friend ko na mga misis, may tanong na ako guys, uh, yung sa mga naka-experience na pagbubuntis, uh, yung mga mommies. Natural na ba yung ano, uh, kasi seven months na akong pregnant. Bali, seven months in one week. Ika thirty-two weeks niya ngayon. May tanong lang ako kung ano, natural na ba yung ano, minsan sumasakit yung parang false, false labor. Tawag ba nun? Bali, masakit yung tiyan mo na parang dysmenorrhea tsaka yung balakang mo. And then may mga discharges din ako na parang frequent na yung discharges ko. I'm not thinking bad about it kasi nag-search naman ako. Pero gusto ko pa rin ano, meron kayong uh, mga comment kung, kung nakaka-relate ba kayo na natural lang. Itatanong ko sa doktor ko next week. Pero um, I can't wait to see my doctor and I can't wait to Um, read comments from you kung kung natural lang ba, kasi minsan ano eh, natatakot ako na baka ayoko yung preterm labor. <laughs> Uh, no, si bako palayo. Pero yun, uh, minsan nakaka-experience ako ng ganyan. Uh, kanina kasi ako nag-drive. Um, nag-start siya ng ganito ngayon lang buwan na seven months na siya. Bali last week. Tas nawawala naman siya. Nawawala siya. Once, once lang siyang magganyan pag medyo busog ako or may hangin ako masyado sa tiyan ko. Gumaganyan siya. Masakit siya guys. Kanina nag-ano ako, umihi ako kanina sa C R. Ang tagal ko naka, ano, naka, naka tayo kasi ang sakit talaga niya. Sana ano lang, false labor or Braxton Hicks. Hindi na, tumitigas din siya. Pero yun, naitanong ko lang. Kasi first baby ko nga, first experience ko maging preggy. So, kanina kasi, um, pagkatapos ko kumain ng lunch, ay hindi, breakfast. Natulog kasi ako eh. After, <laughs> after that, tas nagising na lang ako na matigas yung tiyan ko na parang ang daming hangin. Tas gusto kong umutot pero di ko magawa. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. <laughs> Yun talaga kinakanta ko pag gusto kong umutot pero ayaw lumabas. So yun lang yung vlog namin ngayon. Um, nag, ano kami, nag-family outing kami. Family outing. Family, family outing. Outing eh. Lumabas. So ano, nila, nila Arian, nila Ate Flor, uh, doon sa ano, kasi bumili kami ng ano, car cover.
Eh, nakabili na din ako. Buti na lang, buti na lang pinaremind nila sa akin yun kasi hindi sana ako makabili. And kawawa yung sasakyan ko kasi yung bali front ng sasakyan ko nabibilad siya sa araw. So, ayoko ma-fade yung color niya. It's okay kung white siya, pero ano kasi yung kulay niya, um, orange. Ayoko ma-fade yung front niya tapos dark yung sa na the rest sa, sa body niya. So, yun lang. Thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe, like, and comment down below. Uh, I enjoy reading your comments, guys. I enjoy, I enjoy all of you. <laughs> Kapoy kay ko karon. Pero salamat, salamat kayo. And maayong gabii! Bye!